Ayan nga mga kitsay, pagkatapos ng pasok nila kanina umaga, kinuha ko sila and then kumain kami sa bahay ni Lola. Ngayon naman, ayusan ko kasi may ballet class siya. Pero iwan ko muna siya dito mag-homework kasama yung mama. And then ihatid ko naman si Dingding doon sa piano class niya. Kasi si Amo is may sakit kaya ako muna yung gagalaw sa lahat. Si Amo talaga naghahatid kay Dingding sa piano class niya and sa ballet class ni Charlotte. Kaso nga lang may sakit siya, so ako muna.
Ayan mga kitsay, nakababa na kami ni Dengdeng. Hatid ko lang siya sa piano class niya. Si Charlotte iniwan namin doon kay mama niya, nag-homework siya. Then mamaya babalikan ko si Charlotte. Mag ano siya. Mag-ballet class naman siya. Hatid ko sa Tsuen Wan. Ayan, Mandeng! Malungkot si Dengdeng. <laughs> Ayan na si Dengdeng. Dito kami mga kitsay. We go inside. Come. Ayan na si Mandeng. Wait, come.
Nagumpisa na nga yung piano class ni Dengdeng and pati ako pinapasok ng teacher. Tapos tinanong ko yung teacher niya kung pwede akong mag-video, pwede daw. So, anya nga, ag-video na matata ano ko ni Dengdeng. Parang private tutor yata to kasi isa-isa lang yung estudyante nila. Pero mabilis lang, mga fifteen minutes matatapos na si Dengdeng dito. At ayan, tapos na nga si Dengdeng and gusto pa niyang maglaro dito.
Ayan, pauwi na nga kami mga kitsay. Dengdeng! <laughs> Punta na kami ni Charlotte sa ballet class.
I am princess.
Yeah, princess?
Yes.
<laughs> Go. Why? Yan mga kitsay, ayaw nga ng octopus ni Charlotte, so bumili kami ng isang card.
No money, so I use this one.
No, you have money, maybe just uh, we go there and we fix. Go, you enter that one. Go. Go. Wait me. Okay. You hold that, give me that one, and then later you put there, okay? I will hold this. Ayan mga kisas, nakasakay na nga kami. Wala kaming upuan, kaya tumayo na lang kami. Charlotte. Sa labas. Uy. <laughs> Sala. Uy. <laughs> Okay, sa labas. Kasi transfer kami ng M T R, wala pang M T R, wala pang dumarating. Nantay pa lang namin. Dalawang beses kami nagta-transfer ng train. Uy, sleepy? <laughs> You give me that one, I will hold. Kaya na walang upuan. Kami lang. Nag-ano kami, nag-saklot. Ano yun? Nagsaklot? Para makaupo kaming dalawa. Put inside, put inside. Yeah, put inside. Put, huh?
No, you cannot. You put. Eh? Why this here?
Oh, sitting up here.
Oh, you cannot. You put here. Here. Ayun. Ayos. Ayaw mayusok doon. Ago. Saan mga size, uh, inatid ko na nga si Charlotte and pupunta ako dito sa May Liksang sa mga Pilipino, to? Filipino product. Lahat ng mga Philippine product is meron dito. Dito sa Liksang. Tara dito. Dito nga tayo mga size sa Liksang. Yan. Pagbungad mo pa lang is ito. Wala talagang masyadong tao kapag ganito. Sa taas tayo. Oh. So, ayan. Pagpasok mo dito is ano. Padalahan na mga pera dito. And, dito ba? Saan yun? Parang nawawala ako sa pupuntahan ko. Nasaan na yun? Ay, dito pala. Hi!
I see you always busy every day.
Yeah, every Sunday I'm busy.
Yeah, not only so.
Kasi dito ulit ako sa... Hi! <laughs> Ito yung binibilan ng mga twenty twenty na ano, mga damit na ano.
Yeah, many beautiful items.
Eh, itingnan na, magaganda.
See the sexy one, the one.
Ah, mumura lang kasi dito, ah.
Yeah, if you wanna buy for your kid, also have many, many.
Yeah.
Yeah, come to me, come to me.
Yeah. Yeah, every day po open siya. Tapos ang daming tao kapag Sunday. And, <laughs> yeah.
Every day have new item.
Dito po yun mga kasi sa ano, Liksang second floor. Ayan. Ma madami, ang daming tao kapag Sunday dito. Pero pag ganito is ano, binalik ko kasi yung ano.
Now, if you want cutie, cutie, maybe this one can pair together also. This one.
Ayan nga, dito ako sa ano ngayon ng alaga ko. Balik class nila. Antayin ko lang dito sa labas matapos sila. Ito na nga ang Charlotte. Hi, beautiful girl. Tayo punta na kami, uwi na kami. Ah, kasi ipaayos muna namin yung octopus niya dito. Kung maayos, di na kami bibili ng ticket. Pero kung hindi maayos, bibili kami ng ticket. Dito tayo. Ayaw yung octopus niya mga kitsay, so bibili tayo ng ticket dito. Bibili tayo ng ticket. Hello, did you see Chingy? Where is Chingy? Press. Oh, put this. Put here.
Okay. Take. Oh, come. Hindi namin naabutan yung isang M T R, kaya mag-aantay ulit kami dito. Ay, train pala, I mean. Ay. So, ayan, tara na. Wala masyadong tao. Kaya walang ano, kami lang nakaupo. Oh. Exit nga kami mga kids, guys. Bili kami ng tinapay dito. Why, what you want? What you want? Take uh, ito, I want this. Ay. Pili ako ng tinapay. Which one you want? You want that? Wait, choose. Pero bili din ako ng ganito.
This is like a cat face.
Yeah, like, but I want this one.
You like it?
Okay. Guys, dito muna kami. Kunin muna namin si Dengdeng sa bahay ni Lola. Dito sila. Si Dengdeng. Wi-Fi niya? Papaliguan ko pa kasi. Iniwan namin sa bahay ni Lola kasi natid ko nga siya. May sakit kasi siya amo babae. Bye!
I don't know.
Bye-bye! Ayan na nga, kumakain yung dalawa. Manteng! <laughs> Loko-loko talaga. Yung pagkain ni amo to. So ayun, magkakape din tayo dito mga kids. Tapos na yung mga alaga ko. Tignan mo, tampo na naman alaga ko. Ayan. Matampuhin. Matampuhin alaga ko, babae. Ang galing magtampo ba? Kain tayo. Mm, yummy.